You know.
You know.
You know. Oh, magandang gabi mga bossing. Bali, nandito na tayo sa may Gahak seven eleven. Alam na, coffee night ride na to. Patalan tayo ng Imus, tapos nagkakapilan tayo doon. Bali, nauna na doon si Boss Jello. Titingnan natin kung aabutan natin. So, yan yung Alfamart na papunta doon sa may Tokwaan. Dito tayo. Bali, ang usapan talaga namin ni Boss Jello, alas sais. Eh, medyo na late ako. <laughs> Sorry naman. Hugas pa tayong plato eh. Eh, kasama ko ngayon si Tito Pau saka si Kuya Matt. Alam na, abono na naman tayo nito. Oop, nagabi. Pag-asa. Imus. Yan, bali, kung naalala niyo yung huling ride namin sa Bonifacio Shrine, nasabi ko doon na <laughs> bibidyo ko pag naglinis ako ng bike. Kaso, hindi ako nakapag-video no kasi medyo madilim sa bahay. Tapos gabi na ako nakakauwi. Eh, olats yung pang-record natin, medyo ano. Kaya ngayon, kaya kami nag-ride, diba, naglinis tayo ng bike. Check natin kung merong naging ano, diferensya. Pero sana wala naman. Sana nandito na yung Pewawi. Pewawi. Wala pa rin talaga. Di natin matsyempohan yung Pewawi. Sayang. Eh mga bossing, kakakaliwa tayo dito sa may Brothers Pizza. Sana abutan na si Boss Jello doon. Boss Jello, antayin mo kami. Antayin mo kami. Sarap magkape pag marami. <laughs> Yun, dito na tayo, karsadang bago mga bossing. Ali, gusto ko lang mag-sorry kay Jeffy Man. Hindi kami nagkaka hindi kami nagkaintindihan nung last na ride namin sa Bonifacio Shrine. Nag-aantayan pala kami ng chat. Eh, eh yun. Anyways, <laughs> anyway. Bawi na lang sa ano, next ride. Pare. Sarap magbike. <laughs> You're welcome. <laughs> Dito tayo sa may tulay. Tulay to. Diretso tayo doon ulit. Sa dati, sa favorite. Yung mga bossing, dito na tayo, Imus. Tingnan natin si Boss Jello kung nandun sa kapihan. Sana abutan pa natin. <laughs> Wala, negative to. May natunog sa bike natin. Ah. Dito pa ba? Umabot ba tayo? Wala na? Wala na sila? Wala na si Jello dyan?
Wala po.
Eh, mukhang wala na. Mukhang nakauwi na si Boss Jello. Tayo na lang dito muna tayo sa favorite nating kapihan. Tay, coffee ko brown. Tatlo. Ayan. <laughs> Daming kape dyan, no? Saan? Kape?
Kape.
Kape?
Abono.
Abo <laughs> ano, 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 ano?
Abono.
Abono. <laughs> Abono. Yun, no? Abono. <laughs>
Ay, ang coffee ko brown.
Brown. Favorite mo yan eh, di ba? Ah, mga bossing, bali magkakapilan tayo. Tapos babadsi na rin tayo. Wait mo, boy. <laughs> Tuloy na to. <laughs> So kasi, hindi pa, hindi pa yata nakain, niyakag mo na.
No.
Dito pa. Ano ginagawa nung pagdating mo?
M L.
<laughs> Ito tayo mga bossing, hindi ko ma-recall kung kailan kami nag-start magkape dito. Pero, siguro nung nag-umpisa kami mag-bike-bike, night ride. Hindi ko na matandaan yung kailan. Kakape. Coffee ko brown. Coffee ko, baka naman. <laughs> Pero seryoso, ang tagal ko na nagkakape dito. Ngayon ko lang nalaman na marami palang tinda ditong iba. <laughs> Halata mong kape lang yung pinupunta dito eh. Oh. Marami pala, may mga biscuit din pala dito, chichirya.
Hindi ako itlog pa.
At lugaw. May mga lugaw pala dito. Punta ba? Bili ka itlog? Ano lang pera? Eh, paano yun?
Abono.
Abono. <laughs> Shoutout muna. Uy, abono. Boss Curbs, ano tayo sa likod ko? Wala, walang naglalaro ngayon eh. Walang volleyball ngayon. Pasensya na. Pag meron, babalitaan kita dyan.
Tito Paul, lupit mo talaga magkape. <laughs> Wala lang, ubos na agad. Saglit lang ikaw. Meron pa? Alam nyo. Ang lalakas yung magkape. <laughs> Ubusin ko na to, baka makadalawa pa kayo.
Tubig lang daw.
Ano na?
Tubig lang.
Tinubig nyo yung kape? Ubusin lang natin ito mga bossing. Mga bossing, bali nakapagkape na tayo. Bali, batsi na rin tayo. Medyo hindi ko trip yung tunog ng bike ko ngayon eh. Ewan ko, karinig na rinig oh. Masama. Sama ng tunog. So, mga bossing, bali dito na tayo, seven eleven. Sa may... Doon tayo dadaan sa may, ano, Baliwag. Bali dito kami dumaan sa may Toklong, sa may Panchong. Medyo madilim kasi kaya hindi ako maka... Hindi ako makapag-video. Bali, nandito na tayo sa may Medisyon two C. Tayo diretso tayo doon, patakuhan. Tapos doon na rin tayo lalabas sa yung dinadaanan natin. Ano na yun? <laughs> Hindi. Yung dati-dati naman maliwanag doon sa may Medisyon. Ay, Medisyon. Toklong pala. Kaya lang kanina pagdaan namin madilim kaya hindi na ako nakapag-video. Ah, andito na tayo sa may malaking humps. <laughs> Yung papuntang Tukwahan yun sa kaliwa. Kanan papuntang Centennial Road. Diretso tayo mga bossing. Dito na tayo. Sa may congratulations. <laughs> Eh, joke lang. Bali dito yung ano, yung pagkanan natin, ano na, Centennial Road na. Bali tawid tayo doon sa kabila, papunta tayo ng Aguinaldo Shrine ulit. Yan, dito na tayo ulit. <laughs> Bali yung diretso yung papuntang Bacoor. Dito ulit tayo sa pa Aguinaldo Shrine. Ito pa. Oh.
Welcome to Disneyland!
<laughs> Ah.
Yan yung dating pwesto ni Sir Lawrence Map sa Lawrence Map T V dito sa Kawit. So yung mga bossing, no, kung nandito ka pa, maraming salamat at umabot ka pa sa part ng video na to. <laughs> Bale dito ko na puputulin yung video natin na to. Kaya sila Tito Pao saka si Kuya Matt. Sana nagustuhan nyo, sana nag-enjoy kayo. Basta huwag nyo kakalimutan, every gising is a blessing. Bye! So yung mga bossing, no, bali gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa YouTube channel natin at sa Facebook page. Maraming maraming salamat. Mwah! <laughs> Sige. Pogi. <laughs> Ay, nahirap. Uh, pogi. <laughs>